Kailangan ba magpaalam yung lalaki? Halimbawa, si Mujahid,
Na, na, na. Oh, oh, ikaw na lang, ikaw. <laughs>
si Chairman, o si Yasser.
Mm-mm.
Kailangan pa ba magpaalam sila sa first wife kung mag-asawa sila ng pangalawa?
Okay. So, mayroon bang dalil na kinakailangan magpaalam ng lalaki sa first wife? Uh, halos lahat ng sahaba mula sa propeta sallallahu alaihi wasallam at mga sahaba, walang dalil na sila ay nagpaalam. Walang dalil na sila ay nagpaalam. Maaari na isang isang dalil ang panghawakan nila yung hadis na naisalaysay sa nangyari kay Ali at Fatima. Sa hadis na sahih. Dahil hindi pinahintulutan ng propeta si Ali, uh, propeta sallallahu alaihi wasallam si Ali na magduaya. Bakit? Kasi ang magiging kadwaya ni Fatima ay anak ni Abu Jahl, which is pinakamatinding kalaban ng Islam. Na hindi naman pwede maging ito ano, mag-ama?
Balay.
Magbalai sila.
Oo.
Magbalai ang Islam, yung propeta at pinakamahigpit na kalaban ng Islam na si Abu Jahl. Yun yung dahilan. Maliban doon, wala nang dalil. Pero ganun pa man, bilang para wala ng gulo, kung pinakamainam nga, sabi nga nila para hindi na daw nagtatago, walang problema na magpaalam.
Oo.
Magpaalam. Pero hindi yun nangangahulugan ng pagka-obligado. Kung ibig sabihin, pag nag-asawa ang lalaki na hindi nagpaalam, valid yung kasal.
Kung magpaalam siya, mutual, uh, mutual respect na lang yun ng...
Oo, oo, oo. Nasa, nasa lalaki na yun. <laughs> Pwede ka na magtago, Chairman. O, pero mag-ingat ka. <laughs>
Okay.
Namula si Chairman eh. <laughs>
Live tayo, live tayo. Ha?
Wala.
Mas